So, video, good evening. So, dito kami sa Jollibee. Order sa Panyapo. <laughs> So, katapos lang ng traffic sa order tayo ng number 5 na sa Jollibee. So, yun. <laughs> Gutom tayo eh. So, yun. Maghintay na lang tayo sa ating order. So, yun, maraming order. <laughs> Shout out na sa Jollibee. Dito sa Mandaue. Mandaue City. Okay man ang mga sistema nila dito. Maghintay lang tayo sa order natin kasi pauwi naman tayo sa ating trabaho. So maghintay na tayo sa ating order. Mag-order tayo ng para pangyapon lang kasi medyo pan tayo ng medyo late na tayo, hindi na tayo na pagsaing sa ating boarding house, kaya medyo mayroon man tayong maliit na budget. Dumaan tayo dito sa Jollibee. <laughs> Di pa Jollibee sila. <laughs> So, okay ra guys. <laughs> So, at least na makuha natin yung katawan natin sa kapoy, sa kapagod natin. Medyo kahit pa paano, magpalamig tayo dito sa Jollibee. Oh, dito sa Jollibee. Ayan. So, pagka-out natin sa ating trabaho, ayan. Dito tayo, dumaan tayo sa Jollibee kasi mainit yung katawan natin. Maglungag pa tayo dito doon sa boarding house. So, dumaan na lang tayo dito kasi medyo mayroon pa man tayong budget. One plus pa man ang makain natin ng para panyahapon, para pang evening na kain. So okay ra. So <laughs> ayan guys. So medyo maliit naman ang mga tao dito pero okay. So naghihintay na tayo sa atin na order. Number 5 naman tayo. So mag-abang lang tayo guys. So thank you guys. Thank you, peace. Bye bye. Love you.